Dark Hours with Chris.
May mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga nilalang na naninirahan sa gubat, sa bundok o sa ilalim ng lupa. At minsan, pinipili nila tayong mga tao para dalhin sa isang mundong hindi naman natin alam kung may babalikan pa tayong buhay. Ang kwentong ito ay ipinadala ng isang taga-subaybay mula sa Romblon. Totoo nga ba ang engkanto o kathang-isip lang ng mga natatakot sa dilim? Ako po si Ira, tubong Romblon. Gusto ko lang ibahagi ang kwentong ito na nangyari sa pinsan kong si Kuya Limuel noong taong 2014. Hindi ito basta-bastang kwento at hanggang ngayon, hindi pa rin namin maipaliwanag kung ano talaga ang nangyari. Isa lang ang malinaw, may mga nilalang sa paligid natin na hindi natin basta-basta nakikita. Noong panahong iyon, mahigit ng isang buwan ang nawawala si Kuya Limuel. Wala siyang asawa at nakatira lang siya mag-isa sa isang maliit na bahay sa gilid ng gubat sa bayan ng San Agustin sa Tablas Island. Kilala siya bilang tahimik, palabati, pero may pagka-anti-social. Minsan lang siya bumababa sa bayan para mamili o magpa-load ng cellphone. Isang araw, hindi na siya sumasagot sa mga tawag o text. Noong una, inisip lang namin na baka nawalan siya ng signal. Pero lumipas ang isang linggo, tapos dalawa at wala pa ring balita. Doon na kami nag-alala. Kami ng ilang pinsan at mga tanod ay nagpunta sa bahay niya para silipin. Bukas ang pinto, pero wala siya roon. Hindi rin magulo ang loob ng bahay. Parang normal lang, maliban sa isang tasa ng kape na natuyo na sa ibabaw ng lamesa. May isa kaming nadiskubring kakaiba. Sa likod bahay niya, may tila yapak na paakyat ng bundok. Maliliit ang mga bakas ng paa, parang sa bata. Pero malalim ang mga ito sa lupa, parang mabigat ang tumapak. Doon kami nagsimulang mangamba. Kinabukasan, nagpasya kami magsagawa ng search operation. Sumama ang ilang kagawad, barangay captain, at ilang matatandang residente ng lugar. May dala kaming megaphone. Nagbabaka sakaling marinig kami kung nasa paligid lang siya.
Sa ikalawang araw ng paghahanap, isang matandang babae ang lumapit sa amin. Si Aling Miling, kilala sa lugar bilang albularyo. Hindi namin siya kinausap nung una, pero siya mismo ang lumapit at nagsabing, nasa ilalim siya ng pangangalaga ng hindi natin kauri. Nakikita ko, isang babae ang nagdala sa kanya. Maganda, maputi, hindi tao. Nagtawanan ang ilan sa amin, pero seryoso pa rin si Lola. Sabi niya, huwag naming lalapitan ang malaking puno ng balete sa gitna ng gubat dahil may naninirahan daw doon. Ayon sa kanya, kung gusto naming makuha si Kuya Lemuel, kailangan may isa sa amin ang handang mag-alay. Hindi ng dugo, kundi ng isang lihim. Walang naniwala. Pero pagkalipas ng 3 araw, isang hapon, may nangyaring hindi namin inaasahan. Pagbaba ko ng bundok, may isang lalaking gusgusin na nanginginig at palakad-lakad sa gilid ng kalsada. Nang lapitan namin, halos hindi na siya makilala. Siya si Kuya Lemuel, payat na payat, nangingitim ang mga mata, pero buhay. Niyakap ko siya, pero wala siyang emosyon, parang wala sa sarili. Dinala namin siya sa health center. Pagkatapos ng ilang araw, unti-unti na siyang nakabalik sa ulirat. Pero may isang kondisyon. Ayaw niyang bumalik sa bahay niya. At ayaw na ayaw niyang idinadaan siya sa kalsadang malapit sa balete. Sa huli, siya na mismo ang nagkwento. Ayon kay Kuya Lemuel, isang gabi raw may narinig siyang humahagikhik sa labas ng bahay niya. Akala niya, bata lang na naligaw. Paglabas niya, may nakita siyang babae, napakaganda, maputi, mahaba ang buhok, napakaputi. Nakatayo lang ito sa gilid ng niyugan at nginitian siya. Parang nahipnotismo daw siya. Lumapit siya rito nang hindi niya namamalayan. Ang huling alaala niya, hawak ng babae ang kamay niya at dinala siya sa masukal na parte ng gubat kung saan may malaking bato at puno ng balete. Pagdating doon, bigla raw siyang nanghina at nakatulog. Pagkagising niya, nasa isang lugar na siya na parang palasyo. Makintab ang sahig, malamig ang hangin, at puro magagandang nilalang ang nakapaligid sa kanya. Doon niya nakita muli ang babae. Sabay sabi, Dito ka na lang, hindi ka magugutom, hindi ka tatanda, at hindi ka masasaktan. Araw-araw raw siyang pinapakain ng masasarap na pagkain, sinisilbihan at kinakausap ng babae. Pero habang lumilipas ang mga araw, nararamdaman niyang may kulang. Parang unti-unting nauupos ang damdamin niya. Nawawalan siya ng emosyon, nawawalan ng alaala. Hindi na niya matandaan ang pangalan ng nanay niya, ni ang sarili niyang pangalan. Hanggang isang gabi, sa panaginip, may isang matandang babaeng nakaputing belo ang lumapit sa kanya at bumulong. "Ibalik mo ang lihim, ibigay mo sa kanila ang totoo." Pagkagising niya, wala na ang palasyo. Madilim na gubat na lang ang nasa paligid. At sa di maipaliwanag na paraan, parang may humila sa kanya palabas ng gubat, hanggang makita niya ang kalsada. Nang tanungin namin kung anong lihim ang tinutukoy ng babae sa panaginip, ayaw niya sanang sabihin. Pero nang kulitin namin siya, umiyak siya. Ayon sa kanya, bata pa raw siya nung may tinakasan siyang responsibilidad. May babaeng nabuntis niya at iniwan niya ito. Namatay raw ang babae sa panganganak. Ngayon lang siya nagsisisi. Sabi ni Lola Miling, yun ang kailangang alay, hindi dugo, kundi katotohanan. At nang sinabi niya ito, saka lang siya pinalaya ng engkanto. Ngayon, nasa Maynila na si Kuya Lemuel. Hindi na siya kailanman bumalik sa Romblon. At bawat Pasko, nagpapadala siya ng sulat at perang pantustos sa scholarship ng mga batang ina sa aming barangay. Bilang kabayaran daw sa kasalanang hindi na niya mababawi. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang i-like at i-share. Ikaw, may sarili ka bang kwento ng kababalaghan? Ipadala lang sa aming email o i-comment sa baba. Baka ang susunod na kwento ay sa'yo naman galing. Hanggang sa susunod na kwento ng kilabot at kababalaghan. Dito lang sa
Dark Hours with Chris.